Hi, te. Saan pupunta, te?
Hindi, kasi magbe-birthday yung pamangkin ko.
Oh. Oh, ba't ano naman mag-birthday?
Siyempre, bibili natin siya ng gift.
Ay, yaman. Yaman ata.
<laughs> Yung 100.
Uy, wala dito nun, te.
<laughs> Kasi ang dami nila.
Wala dito nun, te.
Dito tayo sa may discount.
Ay, oo, sige. Ay, ay, babae.
May isa kasing girl.
Ay, isa lang siya? Mm.
Ano ba maganda sa girl?
Sa girl? Ayan, ito.
Ganito?
Ilang taon ba kasi?
Ano?
Hindi
Hindi ko alam!
Kung ano, ano, kunyari, pa,
Si Amela, yung ano?
nasa 3 to 6, 3 to 5.
Yun ba yun?
<laughs> Di.
Nakita mo na yun!
Oo nga, 3 to 5 ata yun. Yung bitbit ng ano.
Nagaganto pa ba siya?
Yeah, pwede pa yan. Pero, tingnan mo na yung presyo, te. Baka mabigla kang ma-carjack dyan. Ay, kaya.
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 Yes.
<laughs> Yes.
Kaya kita.
Powerful. <laughs> Oh. Ilan ba kasi bibilan mo?
70.
Ay, <laughs> ano ka, te? Pasko ba?
Hindi. Help. Pautang pag sumulo. Parang ito maganda, oh, no?
Oo. Kaso parang super pang baby niya.
Hindi na siya super baby, no?
Mm.
Ano kaya?
Ano kaya?
Super pang baby na dito, te. Di ba?
Oo, pero alam mo ngayon, uso din yung mga pang swimming, swimming, ganyan. Pero di sila mag-enjoy doon.
<laughs> Tsaka te, hindi din, hindi din mag-enjoy wallet ko.
Baka, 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 Uy, ano ba?
Di ba?
Ay, ang uso ngayon. O gusto mo mga stop toys.
Super, super.
Yung mga gano'n kay Sky. Yung pang, kaso medyo 400, yung parang hoodie na pang bata. Yung gano'n kila Kuya Berms.
Ah, yung gano'n.
May,
Toys na lang.
ikaw.
Ano kaya maganda?
Eto, oh, mga ganito.
Dinosaur muna tayo.
Ay, dinosaur. May nakita kang dinosaur? Baka si Emil lang yung dinosaur ngayon, ha?
Dapat pala si Emil na lang yung...
Oo.
Te, ito yung dinosaur.
Asan ba? Hindi ba ang dinosaur?
Ito.
Kala ko kay dinosaur eh.
Kuha ng dinosaur.
Asan? Saan ba dinosaur? Ay, gaga ka ate. Baka makancel ka. Tignan mo.
Ay.
Tignan mo na yung presyo. <laughs> Alam ko medyo pricey.
No price. Yes!
No, no. Okay, okay. Carry boom boom.
Ano ba to?
<laughs> Dinosaur!
300. Ah, ito na lang, no. Isang daan. <laughs> no?
Oo, pasok na ate. Ayun eh.
Parang cheap naman.
Ay, kasi ano naman yan kung ano talaga yung gusto nila. Ay, tsaka yung galing sa'yo, ganun. Yes. Mabait na tita. Ay.
O, tatlo na lang.
Okay na to.
Okay na to.
Sister, kumuha kasi ng basket, sister. Hindi ka mahirapan, sister.
Sister, baka kasi akalain dami tayong pera.
Ay, okay lang, sister. Ano, clout chasing lang, sister. Sanay tayo sa ganyan. Ito na lang kaya. Ay?
Ang sobrang mahal, 4,000.
Ay, sorry. Pasige na malakas.
Hindi, hindi ba tayo tulad yan?
Kaya ID pa powerful.
Ay, oo, yung
Ay, wow. Tingnan mo yung price.
No price, no.
No price.
Kuya, may iba pa kayo Spider.
Ay, yaman.
Gusto pala nung isa ko pamangkin Spider-Man.
Spider-Man.
Hindi kuya, may mga iba kayong toys na Spider-Man.
Ah, dito mo. Ah, kala mo talagang bibili ng madami, eh. Ayan, dami Spider-Man, sister.
Ito sister, ito ang gusto ng isa kong pamangkin.
Magkakasapot dyan yung wallet mo, sister.
Oo nga, sister. Pautang ha.
<laughs> No card, no card.
Yes, sir. Yeah.
Yes.
Ito lang, ito pa.
Parang hirap na hirap ka pumili, ha?
Ito
<laughs> Carjack.
Parang hindi to maganda.
Bakit?
Parang hindi maganda.
Bakit?
Hindi maganda.
Hindi nga yan. Ano daw nga yan?
Te, tulungan mo kaya ako, te.
Ay, ay no, si Spider-Girl.
Sino kaya?
Saan ba?
Ano yung warang?
Jollibee ka mamaya. Mm, affordable.
Paano to?
Hindi ko kaya mo yan, madam.
Figures lang.
Figures. Alam mo yon.
Hindi.
<laughs>
Eto. Ano siya? Eto.
Hindi, ala. Stop toy.
Soft toy lang siya.
Ay, nagsasalita siya, bes. Ay, bes, nakasale siya, bes.
Mas, mas mura to, oh, five- 800.
Oo, bes, nakasale siya, bes. 50%.
Oo, ayun.
Ay, sorry, tayo. Hindi, 50% na, oh. <laughs> Ano si check mo?
Ma- parang mali naisip ko, no? Ay, parang maganda to, oh.
Maganda din kay price.
1.6 eh.
Ano, maganda din.
<laughs> Parang uwi na lang tayo.
Ano, bigyan mo ng tagbe-20, eh.
Grabe ka naman.
O, tagbe-50. <laughs> Hanggang himas na lang, ha. Hanggang himas.
Ito na lang kaya. Hindi, birthday naman niya eh.
Weh, <laughs> totoo ba? Totoo ba? Go ka dyan. Sige nga.
Hindi, ano ba maganda yung Spider-Man?
Ay, ay, dalawa ba may birthday? Bongga yun. Ayan.
Yung ano, yung ano, yung gano'n na lang. Tigwa
<laughs> Okay na muna yun. Sa susunod na lang, sa birthday na lang nila.
Oo.
Hindi nila, hindi nila yung time to shine. Oo.
Yes! Or kaya ganito na lang.
<laughs>
Sa girl, oh.
She was a fairy.
Madam, ano, kamusta na?
Okay na to, uwi na to.
Check out na yun, madam.
Check out.
Wow.
Pautang pag so, <laughs> hindi, hindi sakto.
Pag di na yung <laughs> I can, I can. Yes!
Yes.
Ano? Yes. Yaman. Ay, taray.
Okay na to.
Shopping girl ka, no?
Best tita ever. Baka sabihin ng pamangkin mo, Tem.
Ay, hindi. Ito na lang din ibigay ko sa ano, kasi hindi naman nila birthday.
Oo, sa apat. Ay, sa remaining two. Two na lang, di ba? Oo.
Yes, di ba? Tsaka na sila.
Tsaka, pag birthday niyo na.
Babawi na lang ako sa inyo. Pag birthday nyo na.
Ngayon.
Siguro sasabihin nila, sana birthday ko na bukas.
<laughs>
Pero kapag sa pamangkin daw, dito mo ako aayakin.
Ay, ganun.
Oo.
Bakit?
Tapos card mo din.
Yes! Card mo na lang doon. Parang may pamangkin din ako.
Yes!
Tagal na.
Ay, Oo, kami, ako nga, hindi ko alam kung sakto yung pera ko.
Doon ba? Yes.
Kala ko yung pamangkin ko yung may birthday.
Yeah!
Hindi.
Ay, ikaw.
Wala, simple lang.
Ay, yes.
Tita King ah.
Ako simple lang din. Yes! Ay, taray. Go register ka daw na.
Ano ba? Asan? Ay, ang fresh! Ang layo sa face mo na.
Buti, buti magkakulay kami.
Hindi naman, te. Taray, fresh.
Tabi kayo, nagtabi kayo.
Sino mo? Huwag na. Papahiya pa talaga ako dito, te. Ah! Grabe ugali. Ay, ikaw, tumabi ka sa may kapatid mo, te. Tumabi ka sa ate mo, te. Oh.
Ano?
Para ka din katulong, te.
Ay, kaya nga, sponsor ako dyan.
Yes! Binigay, binigay.
Oy, bigay. Gift, gift.
Yes!
Gift na si Philip. Ay, si Madami, ah.
At, ayan! Ganda. Ang ganda ni Madam sa style, ano?
Dapat pala nag-spike din tayo.
Oo.
Stripes.
Yes.
More stripes, more money.
Yes! Oh.
Dapat pala stripes na.
Ay, oo. Yes! Ay, ayan na, oh. Nasa si mama mo.
Diyan ka mo nag...
Sino mas fresh na?
Diyan ka mo nagwala.
Ah. Sino mas fresh? Sino mas fresh, te? Mama mo, si Tita Beth o si ano. Diyan tayo magkakaalaman din, te. Sige, wala kang uuwian. Wala. <laughs> Kaya ba wala kang uuwian? Saka, oh, sige. Ay, oo nga, te, parang kang yaya. Seryoso, te. Te, seryoso ako. Yeah!
Harapan mo na. Ayan, sa tingin ko meron, ay, nag, ayan, gagaling na si Kuya Ashton.
Yes.
Nakita na niya si best friend Jollibee.
Nakangiti na si Kuya Ashton.
Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy.
Birthday. One more time yung may energy naman! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Sa kanilang lahat kaya naman, as much as we want to
Te, ano yan? Taray.
Siyempre, hindi tayo uwi na walang gift.
spend more time with you, Frenjiko has to go and make other people happy as well.
Yes! Yes!
Siyempre, pinaghirapan namin pawis.
Yes! Siguro siya si Hetty.
Wow!
Gift niya yun, te. Go na, te. Yes! Wow, yaman! Ay, ate. Dead na, te. Niya, te. Te, alam niya bang pamangkin mo siya? Hindi ata alam yung pamangkin. Oo nga, te. <laughs> Ano ba naman yan, te? I-open na nila, ano, parang...
Alam ba nilang tita kanila?
Hindi yata.
Hindi ka na-inform.
Kasi yung ibang pamangkin guys, nabigay ko na yung...
Ay, di ba? Lahat.
Nabigay na natin yung iba.
Ay, pengi egg. Ibigay ko to sila.
Sobrang big na niya, pero bibigyan ko siya ng
Ate, don't tell me.
Ano? Wag na.
Ibigay mo na. Thank you po. Alam ko ito. Taray. Ilang taon na may pamangkin mo na yan? Wala, ate mo, hindi halata. Ba't ano ibibigay mo? Hindi ka lang ibibigay mo. Ate. Ate, di mo na inisip ibibigay mo, ha? Ipakita mo, ipakita, ipakita mo, ipakita mo, ipakita mo. Ito yung dinosaur. Ay, ganda. Ha? Ganda niya. Ikaw lang, Chuck. Ay, aminin mo na, te.
Te, ba't tinatago mo yung sabi?
Wait.
Busog ka? Nabusog ka?
Oh, kasi yung, yung suit ko medyo madumi.
Ate, parang ikaw yung-
At napapansin mo, kaya ako palagi sumasama sa'yo.
Bakit?
Para maganda ako.
Ay. Kaya, kaya pala nasama din siya lagi sa akin.
yeah! Oh, ay.
Ako lagi siya sama niya, no?
Oh, para lutang na lutang siya.
Highlight! Ay. Masyado. Ay, binuhos na ata.